Hey, what's up mga kalakas? It's me again, Rod Carongan. Welcome sa ating panibagong video. For today's video mga kalakas, samahan nyo kami dahil moadto ta sa Siargao. So, anong paantay natin mga kalakas? Ugoy, banat na! So ayan mga kalakas, we're headed to the Fastcraft. So sasakay na po tayo ng Fastcraft. Let's go! Here we go mga kalakas! Dahil pasakay na po tayo ng Fastcraft, kitang-kita naman sa aming mga galawan na hindi kami masyadong excited, ano? So papunta kami ng Siargao, I mean Surigao, ito yung sasakyan namin which is called Fastcat. Let's go mga kalakas! Aba mga kalakas, habang bumabiyahe natin, nanamnamin natin yung beautiful scenery nakikita natin with uh, habang malayag ang ating Fastcat.
Wow.
This is the Southern Leyte view. So ayun mga kalakas, we start our travel from Puerto Liloan, Southern Leyte like six thirty, and approximately, as they told us, travel time with this fast craft will take for us three hours. So maybe we will reach there in Surigao at nine thirty.
Nice.
So let's check and let's continue the journey.
Yes!
Hi, I'll update later mga kalakas. We're almost here. This is it mga kalakas. We're about to reach at the island of Mindanao. As you can see it, we're about to reach here at Siargao.
Yes!
Uh, what is this? Come here.
My cousin, cousin name is this island. What's called this island? Ka? It's not Siargao. It's Surigao. So we're about Surigao. We, we eat uh, good good dinner, good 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 breakfast, and good good lunch.
Oh no!
So ayan mga kas, welcome to Surigao Island. So we're about to dock at the Surigao Port mga kalakas. Yes! So we're just going to pass through dito sa Surigao Port mga kalakas dahil we're going to transfer and again another bus craft going to Dapa Island, which is the Siargao Island. Ito na nga mga kalakas, mamadali na po tayong bumaba dahil hinahabol po namin yung fast craft na bibiyahe ng eleven A M papuntang Dapa. So tara, let's!
Ngayon,
Papunta kami sa kaya ng Dapa. Umikot lang kami ng pier. We're going to Siargao right now. Hello, Daddy na.
Hi!
Init kayo dito sa Pilipinas. <laughs> So right now, we're going to ride again on another fast craft going to Siargao. And so we're riding the G P Shipping. Yeah. We're heading na to sa Siargao.
Wow.
We just dropped by here at Surigao. Welcome to Surigao City. We are here inside the fast craft. Mm,
See you in a bit.
yes, Siargao. Welcome to Siargao, mga kalakas. So we're here now at the bar. We're here already at the tricycle.
So ayan po ang aming sundo mga kalakas, si Nards na magaling na tourist guide sa Empire Resort. It's so freaking hot right here. So we're gonna ride this kind of boat and that's Empire.
Wow.
Nice.
This is it mga kalakas. Sasakay na po tayo sa isang bangka dahil alam nyo kung saan tayo pupunta? Of course, pupunta tayo sa Empire Resort.
Wow.
Isang magandang lugar na resort at puro artista mga kalakas ang pumupunta doon. So it means, artista na din tayo mga kalakas, di ba? O, di ba mga kalakas? Sabi ko, mga artista na kami. O, ganyan mga artista, pa wave-wave, tsaka pa cute-cute lang. O, may, nag, ano pa, mag-recording pa. O, tingnan nyo.
Wow.
Nice.
Welcome to Empire Resort, mga kalakas. Isang magandang white sand ang bumungad sa amin, mga kalakas.
Oh my god.
Napakaganda. Let's go. Let's explore. We're so excited, mga kalakas.
Agay! Aray, ligo na ta. May isa kuya. Yay! Hala oy! Hala oy!
<laughs> Yeah, we're here already at Empire. <laughs> When you arrive here, mga kalakas, kailangan mo daw sumayaw ng Pearly Swing. <laughs> Hindi, joke lang. Kaya hindi, Gina, trip lang yan. Siyempre, pagdating na pagdating mo dito, mga kalakas, ayan, bibigyan ka nila ng isang napaka-fresh na buko juice. Yes, let's enjoy the buko juice, mga kalakas, dahil sobrang init. So, after namin uminom ng napaka-fresh na buko juice, mga kalakas, pum- hinatid na po kami sa aming room. Ayan, so let's go. We're headed to our room now. So ayan mga kalakas, welcome to our beautiful official room for three days here at Siargao at Empire Resort. Napakaganda ng kanilang room at amenities mga kalakas. As you can see, oh, look at it.
Oh my god.
Wow.
Hala.
Aba mga kalakas, wala na kaming sinayang na oras dahil sa ganda ng resort na to.
Hmm.
After na after kami hinatid sa kwarto, aba siyempre dumiretso na kami sa beach side at nagliwaliw at naligo na sa dagat.
Dito po umakyat si Ann Curtis at saka manguha tayo ng buko.
Ay, ay sige, alam mo si Rana, gusto mo pang ipilit dahil gusto niyang maitry kung saan nakapag-picture si Kim Chiu. Si Kim Chiu ba yan o si Kim Jong?
Hello everyone, we are here in Empire Resort in Siargao.
Yes. Ayan mga kalakas, as you can see, buong araw kami naligo sa dagat kaya hapon na kami bumalik sa kwarto at ayan na nga, magdi-dinner na po tayo mga kalakas. Let's enjoy our dinner mga kalakas.
Wow.
Good morning, it's our second day here at Siargao.
Yes!
Hi, class. Say hi. Uy, class. Ito ba?
<laughs>
Ni ang green carpet ng Corregidor.
Yes, sir. Oh?
Mm.
Iyo? Natural na ni ni ko ay.
Nard, uh, Jonard ang pangalan na ako pero Nards na lang para mas madali.
Shortcut.
Nard.
Okay. Ako Gina.
Ikaw yung?
Local tour guide sa Corregidor.
Oh, okay.
Uh,
J J na. Nard. Ronald Arnold.
Alam nyo ba mga kalakas na itong nilalakaran namin ay isang napakahabang green carpet but made by nature that only be found here at Corregidor, Siargao.
Wow.
We're about to hike now. See, here's the stair.
Ayan na nga mga kalakas, isang mahaba-habang akyatan ng bundok tong tinitiis namin dahil worth it naman kapag nakapunta ka sa dulo dahil napakaganda ng view, makikita mo ang buong Siargao Island. So, let's explore it mga kalakas, let's go! Ayan na nga mga kalakas, may humirit na ng stop for a little while kasi while he's asking the tour guide, saan ba banda? Sabi lang ng tour guide, dyan lang po, malapit na, yan o, yan o. <laughs> We're just like hiking here for almost twenty to twenty-five minutes already. And it's really hard, kaya lalo na kapag mainit na kayo umakyat. So make sure kapag umakyat kayo dito sa Corregidor na mountain na dapat umagang-umaga para hindi mainit ang araw. Pero worth it mga kalakas ang pagod dahil ito lang naman ang bumungad sa inyo ang napakagandang view sa top of this mountain, di ba?
Oh my god.
See for yourself mga kalakas.
Wow.
Welcome to Corregidor Siargao! And welcome to Empire Resort!
O ito na nga mga kalakas. Dahil sa haba-haba ng nilakad namin kanina, so kailangan namin magpa-energize ulit. At deserve na deserve namin kumain ng Boodle Fight from Empire Resort.
Oh my god.
Ayan, maraming maraming salamat sa napakasarap na pagkain na prepare nyo sa amin, lalo-lalo na yung ano, yung ginamos, di ba? Ang sarap, grabe. So paano ba yan mga kalakas? Wala mo nang pansinan. Let's enjoy the food. Yes! O ayan mga kalakas, katatapos lang namin kumain. So alam nyo na, ito yung tinatawag na baboy syndrome. <laughs> Inaantok na. So let's check out mga kalakas ang aerial view ng Empire Resort. Let's go!
Oh my God.
Tara, let's mga kalakas, let's witness the beautiful sunset here at Siargao.
Thank you, Empire Resort Siargao!
This is just the beginning mga kalakas dahil hindi makukumpleto ang ating Siargao trip kapag hindi tayo pumunta sa General Luna. So, wait for the part two mga kalakas. See you and don't forget to hit the subscribe button. Thank you!